Tumimi. <laughs> <laughs> eh, <Yes>, sir. Pwede na ako patalino ulit. Ah. Come on, kids. Ako iye mo? iye mo talaga. No? Ang litil, pag nag-iinom ako, ayoko na maingay. Pagdaan mo yan, puta naman kasi. Puta talaga. Ay, tingin mo na. na puta baray. naman kasi. Oo, patula yan. Puta, let, puta, ang lit. Puta. Ang lit-lit yan eh. Kasi maingi, paari. Oo, patuloy naman. Gusto, tatayin kita? Puta naman. Huwag! Na Huwag! Huwag! Huwag!